Tol, ito nga pala yung part one ng birthday celebration ni Papa. Siyempre mga tol, matik yan. Magluluto tayo ng masarap na pulutan at ulam, di ba? Tara, samahan nyo ako magluto. Let's G! So si mama nga muna pala nagprito ng tokwa mga tol. So ayan mga tol, naghiwa na pala ng ating mga aromatics natin. Bali mga tol, magluluto lang tayo ng apat na putahe dito. Ayan pala yung mga ingredients na gagamitin natin tol sa kaldereta, sa pansit, sa adobo, pati tokwa at baboy mga tol. Ayan nga pala si mama nagsisimula na magprito ng patatas pati carrots. Tapos ako naman tol, naghihiwa ako ng ating balon-balunan para sa ating pansit mamaya. Hinihiwa ko rin pala tol yung baboy na nabili namin sa palengke dahil yan ang gagamitin natin mamaya sa ating tokwa at baboy mga tol. Habang naghihiwa nga ako dito mga tol, si mama nga pala sinisimula na magluto ng kalderetang baka na may gata. Siyempre tol, specialty niya. So siya nagluto niya mga tol. So nilagyan niya na pala tol ng patis, paminta mga tol. Tapos nilagyan rin siya ng gata tol. Tapos ayan pala yung tomato paste pampakulay dun sa ating kaldereta. Meron din parang liver spread yan mga tol. Hindi ko na napakita yung video. So ayan tol ang ating kalderetang may gata. So ako naman tol, pinakuluan ko na pala yung karne ng baboy. Tinimpla ko ng paminta, asin, star anise, pati laurel mga tol. Tapos ayan tol, sasabi ko na rin pagluto ng adobong leeg na may ketchup at maraming sili mga tol. Bali, mas maraming bawang mga tol, mas masarap sa adobo, diba? So nilagay ko na pala tol yung leeg ng manok. Bali mga tol, sinangkutsa ko lang yung leeg ng manok dito. So sa bayang galawan na yan tropa. Tinimplahan ko lang yan ng toyo, paminta. Maglalagay na rin pala ako ng ketchup dyan mga tropa. Masarap din pala may ketchup yung adobo. So ayan tol, hahaluin ko lang yan habang kumukulo yung pinapalambot natin karne ng baboy sa kabila mga tol. Tinimpla ko siya ng suka. Naglagay rin ako ng magic sili mga tol, tapos onting asukal. Bali pinapakuluan ko pa tol yung leeg ng manok hanggang mag-reduce na yung sauce ng adobo mga tol. So ayan tol, luto na yung ating adobo na may ketchup na medyo maanghang. Tapos tol, malambot na rin pala yung baboy natin mga tol. Hiniwa ko lang siya ng ganyan mga tol. Ginayat ko na maliliit. Hinalo ko na rin yung tokwa. Nilagyan ko ng kalamansi tropa. Tinimplahan ko na rin tol ng toyo. Tansya-tansya na lang yan. Tapos naglagay ako ng sibuyas, sili, asukal, pati suka mga tol. Onti magic, pampasarap yan tol. Nakaka three zero tayo. So next natin tol, yung tirang baboy. Air fryer na natin yan. Sa loob ng forty minutes mga tol, hanggang maluto lang yung ating baboy. Tapos sinimulan ko na rin pala mag-isa ng atay pati balon-balunan. Bali ginamit ko pala tol yung tulyasin na panggawa ko ng chili garlic, di ba tol, para mas malaking space natin. Nilagay ko na tol yung bawang, sibuyas, carrots, chicharon mga tol. Tapos naglagay na pala ako ng toyo pati paminta mga tol. Tapos set aside ko lang yung gulay natin para hindi ma-overcook mga tropa. Naglagay na rin pala ako ng tubig mga tol. Timpla ko siyang dalawang beef cubes. Tapos nilagay ko na rin pala tol yung bihon natin. Pag medyo malambot na yung bihon mga tol, hinalo ko na rin pala yung kanton. So ayan mga tol, malapit na maluto yung ating pansit kanton na may bihon. Hinalo ko lang tol yung onting gulay mga tol para may kulay na yung ating pansit. Tapos medyo nakalimutan ko pala tol yung cabbage natin dyan. Tinimpla ko siya tol ng sesame oil. Ayan na tol, yung repolyo natin, nahabol pa natin. So ayan mga tol, hindi ko na naman alam kung paano ko tatapusin itong part one ng birthday celebration ni Airpods si Papa. So abangan nyo tol yung part two. Tatapusin ko na itong video natin. Thank you for watching. Peace out, Junior.